Hi mga kapatid! Another day, another mini vlog na naman tayo. Tayo ngayon ay pupunta ngayon sa Kapatagan City. Char! Aba, mali ata ang nasabi ko, hindi pala city. Okay, so for today's video mga kapatid ay kami ay pupunta ngayon sa may Kapatagan, Lanao del Norte para kami ay mag-shopping. Char! Mag-grocery ko muna aking nanay. Pangatlong araw ko na ito mga kapatid sa aking uh, short vacation dito sa amin. Ayan, so napakaganda po ng aming kalsada at uh, napakaaliwalas po at virgin na virgin ang aming mga kabundukan dito. Ito po ang pinaka-famous na uh, tunnel na dinadayo talaga ng mga turista dito sa uh, Picong Lanao del Sur. And of course, pinagyayabang ko ang aming kalsada. Napakalawak ang aming kalsada, di ba? So, kahit sampung sasakyan ay kasya, <laughs> charot. So yan po ang aming sasakyan, payong-payong, kasama ko ang aking kapatid at mga kapitbahay, kamag-anak pala. <laughs> Charot. So dumating na po kami ngayon dito sa S N D. Ayan, so ang takbo po ng aming ano from our uh, municipality ay one hour and thirty minutes. Ayan, dumating na po kami sa Kapatagan and of course, pupunta muna kami dito sa may Landbank dahil kailangan ko mag-withdraw dahil you know, walang pera. And then after that, dito na kami pumunta sa kanilang Gaisano Mall. Ayan, so maliit lang ang Gaisano Mall nila pero carry lang. Dito kami mag-grocery dahil may aircon. Char! So napaka-stress ang aming travel. Imagine one hour and thirty minutes. Tingnan niyo ang mukha ko, diba? So pumunta muna kami dito may second floor ng Gaisano para umihi, mag-C R. And ano ba ang nakita ko dito? Meron silang prayer room para sa ating mga kapatid na Muslim, brother and sister. Ayan. So after that mga kapatid ay pumunta na kami dito sa supermarket para na mamili kami ng mga item para kay ina. Ayan. So mag-grocery po kami at ito po ay nakasanayan ko na na pag ako ay umuwi sa amin ay talagang uh, dapat ay makapag-grocery ako. Okay, so bago ako bumalik sa kung saan man ako nagtatrabaho, so pinapag-grocery, pinag-grocery ko talaga si ina. Ayan. So, uh, hindi naman kadamihan na grocery items, pero carry lang naman para lang naman hindi siya makapangutang sa aming ano, <laughs> kapitbahay, sa aking pamangkin na may tindahan. Senior citizen na ang aming ina, kaya dapat uh, napoprovide namin yung basic na pangangailangan niya. Kaya para maiwas siya sa stress, 'di ba? So dapat hindi na sa stress yung mga matatanda na katulad ko. <laughs> Siyempre, mahal na mahal namin ang aming nag-iisang ina.
Dahil kami ay nakaramdam na ng uh, pananakit ng tiyan, char, gutom, ay pumunta kami dito sa isa sa mga famous restaurant ng Kapatagan, Lanao del Norte. Ayan, so this restaurant is certified as halal restaurant po. So, ibig sabihin, lahat ng kanilang pagkain dito ay pwedeng kumain si Muslim, Muslim ka man o Christian ka man. Ayan, so napakaganda din naman dito. Kaso nga lang, hindi ko dito nagustuhan ay napakainit. Ayan, wala silang masyadong maraming electric fan na <laughs> para sa mga customer nila. Pero guys, napakasarap ang kanilang food. Meron silang palapa, uh, may mga appetizers sila na pagkain, and so on and so forth. So, uh, kaming apat ay only rice. So, na, na, naibayad lang namin ay nasa four hundred plus ang aming naibayad, 'di ba? So, only rice para sa Mang Inasal. Pero in fairness mga kapatid, ah, napakasarap ang kanilang pagkain. Yung kanilang uh, uh, rice ay napakasarap, yung kanilang uh, chicken ay napakasarap, yung kanilang uh, uh, oil, yung kanilang mantika ay napakasarap din. Ayan, so lahat ay napakasarap. Ikaw na lang talaga ang hindi masarap, <laughs> Char. So, I really, really recommend this restaurant. Pero, kung gusto niyo talaga pumunta dito para ma-feel niyo yung ano, uh, I suggest is ano, uh, dinner time. Napakaganda dito mag-dinner kasi hindi mainit. Kaso nga lang, hindi mo makita yung beauty. So, yun lang po at bye!